Ako, para sa akin kasi, I don't really give a kasi ay sorry, sorry for the language ah. Kaya lang kasi bakit? Ano man gawin ko, mabuti man na masama, I'll be criticized eh. Are you perfect? Let me tell you. Yeah? If you are perfect, then throw the stone. Batuhin niyo ako, patayin niyo ako, or whatsoever. Pero the point is, walang perpektong tao.
Yung ano mo, yung parang stick, ano yun?
Yeah?
Parang ano lang, pang ano lang, pang, oo, para ano lang, sir.
Andyan. Dala ko. It's for defense only. Kasi pakiramdam ko kasi dun sa last is parang police ba siya or military in a way. Ako kasi nararamdaman ko yun sa tao kung ang isang tao ay very strong or may weak personality siya. Kasi nga, sabi ko sa Facebook ko, I mean, actually, I learned, I mastered my own self na in a way, I am able to put myself in a higher state of being. When we say that I placed myself in a higher state of being, it means that, kumbaga, lahat ng pain and suffering pinagdaanan ko na and I overcome, hindi naman sa sarili kong lakas, but through Him. The way I did that is normally early morning here. Before I jog, I pray and meditate. I meditate and pray for about 30 minutes to be able to clear my mind, heart, and all of it from the negative things that happened the previous day or whatsoever.
Yung sa pang-video, sir, na naka-blue naman kayo dun eh, parang truck niya.
Ah, yeah.
Ano naman nangyari?
All the same, Brad. It's all the same.
Init.
Oh, kasi, bakit ka biglang ka-cut ng ganun? Wala man lang signal. Eh, mabilis yung takbo ko.
Eh, ganun din yung first video natin sa passenger van.
Yeah.
Okay.
It's the same.
Oo. So, wala ka namang record ng violation before, no?
Wala, wala.
Oo. Nagkakataon lang dito lang lahat sa Fairview. Anong effect sa'yo na binasa ka mang boy ng Fairview?
I don't care.
Vin Diesel ka daw.
I don't care. Kasi, I mean, kahit anong gawin ko, people will criticize you eh. May it be good or bad. Am I right? Or am I right? Kasi, tama lahat ng sinasabi. Kasi, maging mabait ka, maging ano, or whatsoever, criticize ka ng tao, di ba? Sa Bible nga, di ba? Although I don't believe in the Bible anymore, pero may story doon na may isang babae na ano, di ba, na woman ay marami siyang asawa or something like that. And sabi ni Jesus is, kung wala kayong kasalanan, kung kayo ay perpekto, batuhin nyo, patayin nyo.
Anong nangyari pala dun, sir?
Hmm?
Nag-file ba sila ng case sa'yo o parang nagkahiwalayan lang kayo?
Yeah.
Paano?
They did.
They
Actually, I have to go to Araneta LTO for that one. For the very first one, I think.
Na-summon ka dun sa first one.
Oo, pero sa 17th pa yata siya or 16th, I think.
Ano to, yung pangalawa o yung unang ano mo?
Yung una.
Yung una. Pero yung pangalawa at pangatlo wala naman.
Wala pa sa ngayon.
Sa ngayon, oo.
Yeah.
Oo. So, ito ba, makakakita pa ba tayo ng ganitong sitwasyon sa mga susunod na?
<laughs> Wala na akong sasakyan.
Oo. Bakit ano yung sasakyan?
Kinuha na yung sasakyan ko eh. Kasi it's actually under a loan. Nasa lending yun. Oo. Eh, hindi ko mabayaran eh. Alam ba nila kung anong pinagdaanan ko this past month?
Oo, ano?
Nawala na ako bigla ng trabaho. Diba? Imagine mo yun, tapos nagtatrabaho ko na matino, trying to make ends meet. I mean, imagine kung yun nga, sobrang bilis kang tumakbo tapos bigla mo akong ika-cut na ganun, di ba? Eh, paano kung tinamaan ka? Sisisihin mo pa ako.
Okay, gagastos ka pa.
Di ba? Oh, that's my exact point. Hindi naman ako magwawating ng ganun ng walang dahilan eh.
Babalikan mo ba yung mga nag-post sa social media? Kasi oh, hindi na.
I don't. Bahala sila sa buhay nila kasi bakit? Sinusunog na sila sa impyerno dito pa lang. Kasi sino bang kasama ko? Siya lang kasama ko. Alam mo ba bago yon? I was mugged.
Oh?
Binugbog ako sa C5 ng 6 or 7 people na halos gusto akong patayin.
Dahil?
Dahil meron lang sila. Dahil may nakakaaway din ako na sa kalsada na ganun. Pero buhay pa ako. Isipin mo yun ha? 6 to 7 people, bubugbog sa'yo.
Nung nangyari sa'yo, natakot ka ba sa sarili mo kasi viral ka?
No.
Hindi naman. Okay lang naman. Oo.
I have.
How you handle it, sir? Gaano?
How do I handle it?
Oo.
I pray and meditate daily. Siguro at least, I do it twice or thrice a day.
Your family ba affected?
Yes, of course.
Very.
Tingin mo. Ha?
Oo naman.
Pero, syempre, ako para sa akin kasi, I don't really give a
Meron ka bang regret na nagawa mo yun?
No.
No, no, no regret.
<laughs> Why would you ask me if I have regrets for that?
Hindi, syempre, minsan yung tao, oh, sana hindi ko na lang ginawa.
<laughs> Alam mo, whatever I did, I already did.
No.
But whatever I did, it's already done. Ngayon, you judge me based on the earth's or this world's judgment, but He will judge you by His standards.
So, harap ko na lang kung sakali patawag ka LTO.
Oo naman.
Oo. Walang problema.
Ako, ikaw ba magpapatawag ng LTO?